Ayan na. Bye-bye, barangay bye-bye. Magandang tanghali sa inyo mga kabosbi. Good morning, good morning. Magandang tanghali. Ah, papunta kami ngayon sa D R T. Ah, andito na kami ngayon sa barangay, ano yun ma'am? Bye-bye, Barangay Bye-bye. Ah, nagpagas lang kami para pagpasok namin dito sa D R T, eh, kahit saan pwede makarating. Ah, ang totoong punta namin ay doon sa Betis View Deck. Ah, nakita ko lang doon, maganda raw ang mga tanawin. Pero along the way, madadaanan nga si D R T. Madadaanan din si Tila Pilon. So, might as well daanan na para mapasyalan. Mga kabosbi, first time ko makakarating sa lugar na ito, kaya medyo excited tayo. Hindi natin alam kung ano makikita natin. Pero sa mga vlog na nakikita ko, maganda. Magandang puntahan, bibihira ang pumupunta. Bibihira yung mga nagra-rides dito mga kabosbi. Oh, thank you na kaagad. <laughs> Barangay Bye-bye. Salamat, Barangay Bye-bye. Ayan. <clears throat> Siya nga pala mga kabosbi, umalis kami ng bahay kanina dito sa may Commonwealth Market. Uh, nine forty ng umaga. So bumiyahe na kami ng mahigit isang oras. Ngayon ay alas onse na ng umaga.
Uh, nakalagay dito sa Waze, doon sa aming pupuntahan, one hour and twenty-two minutes pa papuntang Betis View Deck. Uh, kaya ko naman na uh, napansin, napunta nito kasi dito daw sa D R T ay mayroong ginagawang bypass road papuntang Dingalan, Aurora. Eh, gustong gusto kong makarating sa Dingalan, Aurora. Pero kasi ang daan nun ay sa Cabanatuan pa, sa Palayan City. Gusto ko rin sana silipin yung ginagawa nilang bypass road dito, pero hindi ko gagawin ngayon. Siguro sa mga susunod na pagbablog. Siya nga pala, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog, ngayon lang ulit tayo nakapasyal. Kasi medyo busy tayo sa trabaho. Pero nung mga nakaraang linggo, kaya nung nakaraang linggo may vlog ako. Pumunta ako ng Palayan City. Ang nangyari kasi doon, ah, yung GoPro ko. <laughs> Yung GoPro, naiwanan yung baterya. Ayaw magbukas, so di tayo nakapag-vlog doon sa biyahe na yun. Kaya ang nai-upload lang natin ay yung mga drone shot ng kalsada. Maganda sanang mga kwan doon, views, marami. Yun nga lang, uh, hindi nadala yung GoPro. <clears throat> Yan, okay, dire-diretso tayo mga ka-Boss B. You know, welcome Doña Trinidad, Doña Remedios Trinidad. Ayan o. Ang Tila Pilon ay twenty-five kilometers pa. So ayan, Doña Remedios Trinidad. Ayan. Ah, ito pala yung papicturan. Okay. Ayan. Picture, picture. Ayan, mga kabosbi. Ah, uminto lang tayo para ayusin tong GoPro at hindi nagre-record eh. Ayan, tuloy tayo.
Ang, gap ang gamit ko palang GoPro ay donation lamang. <laughs> Luma na to mga ka-Boss B. Uh, Go GoPro seven. Ano, paangat to. <clears throat> Paangat na tayo mga ka-Boss B. Maganda pala talaga dito. Ayan oh. Tanawin to. Ayan oh. D R T. Ano? Yan oh. Woohoo! Alright. Ano, kabilaan oh. Oops. Yan oh. Panli ahon mga ka-Boss B. Shout out sa inyo. Yan oh. Oh, ang ganda. Lamig. Malamig na dito mga ka-Boss B. Kabilaan. <clears throat> Rambutan. Ang ganda ng lugar mga ka-Boss B. Ayan oh. Uh, yan oh. Uh. Te, ano pong makikita dyan, te?
Po. Ano po, view po, saka po maraming bulaklak.
Saan po yon? Malayo pa po?
Malapit po, three minutes mula dito.
Maglalakad po?
Hindi po, pasok po ang motor.
Ah, magkano po hanggang doon?
Ano po, ang entrance po, seventy per head.
Ah, may bayad pa po ang parking na motor?
Wala po.
Ah, yan po ba yan?
Opo, pero marami pong bulaklak ngayon yan.
Pero yan po yung makikita namin.
Opo.
Andun din po yung Tila Pilon.
Tanaw po.
Ah, tanaw lang.
Opo. Ay, malayo po yun, sir.
Ah, lalakarin pa ba yan?
Malayo po yung lakarin. Hindi po makakapasok ang motor.
Ah, pero ito po, makik- makikita na po dito.
Opo. Opo, makikita po.
Ano ma gusto puntahan? Ha?
Malayo po yun. Bago kayo makarating doon sa ibabaw nun, ano, basang-basa na kayo ng pawis.
Marami po bang tao dyan ngayon?
Ah, pababa lang po.
Ah, ano ma, punta tayo?
Maganda po dyan, ma'am. Ang dami pong nagtatagal dyan pag nakarating. Wala po kasi bungad hanggang taas, puro bulaklak ang dadaanan.
Ah, sige po, dalawa po kami. Yan. Ito po yan, pupunta namin, uh, Anahaw Camping Site. Ayan. Eh yung Tila Pilon daw po ay malayo pa. Dito muna tayo. Okay. Mga kabosby, may papasyalan muna tayo. Anahaw, ano? Ano, Anahaw, ano yun ma? Anahaw Campsite. Try natin kung ano makikita natin doon. Adventure rides nga eh. Kaya nga adventure ride eh. BossB, adventure ride.
Mga kabosby, ayan.
Open ba yan?
Oo, ang ganda ng kalsada mga kabosby. Dire-diretso lang tayo sa ating patakbo. Pero tapos na kaming kumain yan. Kumain kami alas dos na ng hapon. <clears throat> Medyo nagtagal kami kay Mang Ben Anahaw eh. <laughs> Maganda yung lugar. <clears throat> Pwede pa nga daw kami bumalik, sabi ni Mang Ben eh. Ayan. Pagmasdan ang ganda ng kalsada. Napakaganda rin ng kalikasan. Ayan. Dire-diretso lang tayo.